At meron nga tayong update sa DonBelle. At kwento nga ni Belle ay may solo movie siya at syempre meron din silang movie ni Donny Pangilinan. Grabe, napakatahimik lang nila pero napakaraming trabaho. At syempre, hinihintay natin ang DonBelle movie. At meron top secret rampa si Belle Mariano at may new DonBelle and individual endorsement, but hindi pa ito nare-release. Whole lot secrets ganap na aabangan pa. Hating on them and they have left and right blessings. Panigurado ay masayang masaya na naman ang dalawa, lalo na si Donny dahil no more long distance relationship na at araw-araw na ulit silang magkasama. At syempre, punong-puno ng ayuda ang social media. At marami na naman tao na mapapasaya ang dalawa. At siguro ang kanilang upcoming movie ay matured roles na sila dahil lahat ng movie ay para sa kanila ay nagawa na nila.